After abroad, what next? Hello mga ka-OFW, ako pala si Curie. Tapusin ang videong ito dahil dito mo malalaman kung ano nga ba ang dapat gawin ng isang OFW pagdating dito sa Pilipinas. Lalong-lalo na kung ito ay wala sa plano na makabalik dito sa Pinas. Pero ito muna ang kwento. Way back 2019, bumalik ako dito sa Pilipinas, galing Saudi Arabia. Sabi ko noon sa sarili ko, mag-for good na ako. Okay na yung 2 years na pag-a-abroad ko. Yun, magtinda-tinda na lang ako dun sa harapan ng school, sabi ko. Kasi yung bahay namin nandun lang sa harapan ng school. Kumbaga, 10 hakbang lang, school na. Ganun. Ganun kalapit sa school ang bahay namin. Pero nitong 2019, dumating naman yung opportunity sa Hong Kong. Yung hipag ko, tinawagan ako kung gusto kong pumunta ng Hong Kong kasi may naghahanap na employer ng helper. Sabi ko, inalam ko muna sa sarili ko kung kaya ko pa ba ang mag-abroad. Ano, wala na rin kasi akong plano noon. Nakapag-set up na ako dun sa harap ng school ng store ko. Pinagawa ko na yun. Pero eto yung dumating yung opportunity na pumunta ng Hong Kong. Sabi ko, kaya ko pa naman. Kaya yun, hindi ako natuloy magtinda-tinda sa harapan ng school. Ang itinuloy ko yung pag-apply ko papuntang Hong Kong. Yun, hindi naman po ako nahirapan kasi yung pag-hire sa akin ay direct. Kumbaga, mas magaan lang dalhin financially at saka kuwan na rin emotionally kasi nandun yung mga hipag ko at alam ko naman na okay yung magiging employer ko pagdating ko doon. Kaya yun, nag-Hong Kong ako 2019. Nandun ako, dumating ako ng Hong Kong September 2019. Yun, hanggang sa nag 6 years na ako sa Hong Kong. Hindi ko rin alam kung bakit ko na ituloy-tuloy na. Kasi siyempre Na may mga kailangan na rin kasi ano, at pangarap na natuparin. Kaya siyempre umabot tayo ng 6 years. Pero yung 6 years na yon, talagang struggle din kasi siyempre sa pamilya hindi rin ano, hindi ko masyadong maalagaan yung mga anak ko, video-video call lang kami, gano'n. Pero at least nairaos din. Ngayon, itong pag-uwi ko ngayon sa Pilipinas, wala sa plano. Sabi ko noon hanggang 2027. Pero ngayon napauwi ako ng wala sa plano kasi nakatagpo ako ng isang employer na basta hindi kami nagswak, ganun. 2 days lang ako sa kanila, sa kanya. Sa kanya mag-isa lang kasi sa bahay. Ako naman, wala, ang case ko terminate, kaya back to Pinas ang lola nyo. <laughs> Pero ngayon, ano, pinopo-kwan ko kung anong meron. Kasi nga wala sa plano. Ang una-una, kaya eto na ang dapat gawin ng isang OFW na napabalik sa Pilipinas na wala sa plano. Eto ang una kong ginawa. Nag-relax muna ako sa ano, sa isang bahay ng friend ko. Tapos ano, nagkuwan muna, relax, chill-chill lang. Tapos i-analyze kung ano ba talaga ang plan ni Lord sa buhay ko. Kaya dapat i-relax rin, need natin mag ano, inhale, exhale bago uli sumabak sa yun, buhay natin dati, ganun. Pero hindi na dati na ano, na wala ka nang talagang ilalaban, ganun. Kasi siyempre galing na tayo sa ano eh. Alangan naman wala tayong ipon o kuwan. O, ang dapat gawin din ng isang OFW na napauwi nang wala sa plano ay tanungin ang kanyang sarili kung ano nga ba ang mga gusto niyang tuparin ngayon habang natengga na. Ganon. Ako, meron na rin plano. Kaya lang siyempre i-organize pa natin at saka i-konsulta muna natin kay Lord. Lahat naman eh, pag kinonsulta natin kay Lord at itiwala natin sa Kanya ay magiging magaan lang. Okay, ang isa pang gagawin ng isang OFW na umuwi na wala sa plano ay ayusin lahat ng mga Naiwang ano, yung hindi niya natapos dahil sa konti lang ang bakasyon niya. Gaya sa akin, hindi ko natapos-tapos yung pag-aayos ng bahay namin kaya ano, messy siya ngayon. Ganon. Tapos yun, dapat ituloy yung mga hindi nagawa, ganon. Ang isa pang dapat gawin ng isang OFW kapag napauwi nang wala sa plano ay bonding with family. Yun lang naman. Para pag na-organize mo ang family mo, tapos ano, yung mga anak mo, na-bonding mo, magiging malakas ka uli na humarap sa kinabukasan. Kasi sila lang naman ang dahilan kung bakit tayo nag-abroad. Kaya sila rin ang magiging dahilan bakit nandito na tayo sa Pilipinas. Ganun lang. O, yan yung mga gagawin ng isang OFW pag napauwi ng wala sa plano. Yan. Ito po. Hanggang dito na lang po, mga ka-OFW. Salamat sa pagsubaybay. At samahan niyo po ako, mag-join po tayo dun sa ginawa kong FB group, OFW Lighthouse. Doon po tayo pwedeng magdiskasan kung ano po yung mga experience po natin sa pag-a-abroad. At maiiwasan po natin ang pagiging broke pag nakauwi na tayo dito sa Pilipinas na meron man plano o wala. Para maging flexible po tayo sa buhay. Basta maging matatag po tayo at gagabayan po tayo ni Lord. Salamat, mga ka-OFW. God love us and I love you, mga ka-OFW. Tuloy lang po tayo. Huwag po tayo mawalan ng pag-asa. Salamat!